So, bali dito daw guys nakita yung ahas.
At nasisiguro ko na kaming lahat dito ay maunawaan ng iyong patay. Ikaw ang kinikilala namin at nakahanda kami na sumunod sa iyong
May flashlight ka mo?
Materiyo ka na ah.
Guys, dito bali daw nakapasok sa bodega yung ahas.
Ano?
So, bali magsa-search tayo. Ayan yung mga dala namin.
Kailangan may dala kang cobra.
Cobra, tapos flashlight. Guys. Bali yung paghahanapan natin, mag-start tayo dun sa dito sa gilid. Kasi dito daw nakapasok. Bali kailan last nakita? Ayon sa ano.
Kaya, kano po na last na nakita? Kano po naglaog?
Okay po. Alas 7 guys pumasok. Mag-ingat ka mo cameraman, di ka magranay.
May ano po, may baldahan digdi.
Ay, isa itaas.
Ay.
Ano ito baldaan sa ito? Sige, video. Ilak pa na nila. Mga 30 seconds.
Di man yung lalabas dito.
Atyang na ito.
Tong niya de. Gamitan mo ning tong, di ka magkamot. Check mo lang pa. Ikot. So kalahati. Ay, laki! Spitting cobra.
Yan lang yan.
Ayan na.
Jesus, uy, ano? Uy, nagapis nga.
Uy, nagabuga, nagabuga. Ingat ka mo dyan. Wala ka mo face shield dyan, ha?
Hindi suhok.
Dito sa lag.
Salo talaga.
Kakulaan. Parang daw, hook. Di kaya ning tong. Magilo no, nagilo no. Kabla pa lang sanay. Laki.
Ay, lugad ang payo.
May lugad yung payo man eh. Gilo na. Ah, nagilo no?
Nagrudo.
Oh, yan na, naglulo na.
Oh, yan, nagburuga na, sudo. Payo ba to doon? Uy, pakagat mo sa ano? Iyan mo
Milking.
milking mo, milking.
Check.
Oh, yan na, nagano sa rara oh.
Ma, halika dito, ma! Tingnan mo na, ma! Tingnan mo, tita! Ang laki, ma!
Oh. Is. Pag ano pa, uran ko, pag parauran.
Ito guys, oh, ang haba.
Yung ano pala tita, bago pa lang, hindi pa tapos
1 to 5 meter na Philippine.
Ay, kaya lang, dito siya nakakuha ng lugar.
Ano pag parauran, so luga ninda, nadadumog.
Sako na lang, sako. Sako. Ano niya? Puwet.
Ano yan? Babay. Mga apat, mapirang tao. Kapag 1 year, 340, 30. Yung mga nagkakamali.
Tadi. Ayun guys, area secured na tayo dito. Naabutan pa tayo ng hapon dito sa area. Bale, isa lang yung nahuling cobra. Ayun. So, abangan nyo lang yung next video namin sa pag-turnover namin sa DENR ng mga na-rescue natin ngayon. Dahil yun sa bagyo, kaya pinapasok tayo ng snake. Dinaanan kasi ng bagyo tong Albay. Tsaka ito, yung Bicol naman, yung Bicol dinaanan. Kaya marami yung nagpahuli ng snake. So yun guys, bale pauwi na kami. Maraming maraming salamat po dun sa mga nagpaparescue.